Uuwi na po kami, guys. Nakapamalengke na po kami. Bakit, ginagawa yung ano? Yung tulay dyan?
Guys, lalagyan ng ano?
Oo.
Ng tawag to?
Daan.
Hindi, ano?
Ang arte ng Dasma. Hulaan mo na.
Yung kulay itim na may bato.
Parang walang mga ka-jeep-jeep, ano?
Patawid.
Parang napapansin ko lang, parang walang mga ka-jeep-jeep ngayong araw na to.
Meron.
Ano bang meron? At ang konti.
Ay, yung tulay nga ba yung ginagawa nga be?
Ang konti-konti ng mga jeep ngayon. Baka bukas magdasma bayan na lang ako, tapos mag-ano.
Dasma Bayan ka? Eh, ang layo. Doon ikot mo ba Dasma Bayan? Dito paliparan lapit lang.
Eh wala nga nadaan na jeep eh.
Dito rin dadaan Dasma Bayan. Galing dun din sa paliparan ng Dasma Bayan eh.
Tingnan mo yung bayan namin, oh. Puro may mga flag. Pabalik na tayo sa bahay.
Sabi natin, hilo kayo. Hilo kayo sa vlog namin oh.
Gago, ayoko nga. <laughs> Sipain kaya kita dyan.
Hilo kayo sa vlog.
Bawal nga yung ginawa ko yun eh. Wait lang. <clears throat> Yan. Nabili si partner. <laughs> Nabili si partner ng ano namin, kakainin. <laughs> Dito kami nabili, guys. Kasi mura lang dito. Mura lang dito ang mga pagkain nila. Yung mga pansit, 10 piso lang. Mga spaghetti, 10 pesos lang. Kayang-kaya ng mga ano mo, budget mo. Kuripot kasi ang partner ko, kaya dito lang kami nabili sa 10-10. <laughs> Ang buhay ko dito sa Cavite, ganito lang. Okay na, be? Tara na. <laughs> Natatawa sa atin si Neneng eh. Sabi niya si ate, binablog-vlog ako. Yan, pauwi na kami. <laughs> Oo, kinuhaan kita ng bonggang magandang, sobrang maganda.
Doon na ako nito eh.
<laughs> Next ko lang yung bilihan natin ng mura na halagang 10 pesos, 10 pesos lang.
Ito tirahin niyo yun akin.
Ano mo? Hindi mo marinig.
Yan, meron na kaming langgonisa tsaka talangka. Talangka yan, no?
Hindi, blue crab.
Talangka, yun na nga yun eh.
Iba yung talangka, maliit yung talangka.
Blue crabs daw sabi ng partner ko. Eh, yun na nga, talangka na nga yun.
Hindi yung talangka.
Ano ba yun?
Yung talangka, maliliit yung talangka.
Ah, hindi ko alam. Malay ko ba dyan?
Ang blue crabs malalaki.
Basta may galamay-galamay yan. Alam ko na yan.
Kalamansi.
Pauwi na kami, guys. Nakatingin nga sa atin yung babae, yung dalaga. Yung ngiti-ngiti.
Sino ba yun? Yung nakakulay puti?
Oo, yung nakakulay puti. Mamaya ka na kumain dyan. Naku, gutom na yata ito yung lalaking to eh.
Nagutom na ako.
Wala pa tayo sa bahay, tinitira mo na yung ano. Grabe siya, tinitira niya na.
Ano?
At nanghinayang pa.
Kulang pa.
Dapat pala nakuhaan kita <laughs> hindi lang pa.
Para walang kapag. Tapos buburahin ko naman yun. I-edit. Ako mag-edit.
No, edit. Didiretso ko to upload sa ano ko, YouTube ko, ano ka. Para pag matanda na ako, sisilip-silipin ko lang yung mga ginagawa ko nung bata-bata pa ako. Diba?
Tanda ka na eh.
Kaya, hoy, 44 pa lang ako, grabe ka. Makatanda ka naman sa akin, no? Yung mga senior, 60 na. Hindi pa ako senior, no? Ninanais ko nga maging senior para magkaroon na ako ng ayuda, eh. Grabe siya. Oy, may jeep, ah. Ito yung sexy.
Eh! Eh, paliparan, no?
Oo nga. Dito pala handa ng paliparan. Dito pala. So, dito pala ako mag-ano, aabang. Ah, dito pala sila umiikot. Ang biyaheng paliparan, dito umiikot kasi sira po yung daanan doon sa kabila. Kaya umiikot dito sa Fatima.
Pakita mo yan, oh. Ayun, oh. Yung sa may... Yung pison.
Kaya nga, di ba, Fatima Dos to.
Ayun yung pison, oh.
Dito umiikot.
3 to 3, 3. Fatima 3.
Ah, Fatima 3 to.
Ayun, oh.
Tagal ko na rito, guys, pero hindi ko pa rin kabisado yung mga street-street.
Ayun, yung pison, oh.
Huwag kang humarang, binibidyo ko yung lugar natin.
Ayun yung pison, oh.
Ayan.
Pison.
Ayan. Pabalik na kami sa aming munting bahay.
Pakita mo yung pison.
Ayan nga, oh. Nakita naman na. Nakikita naman sa video ko.
Si partner hindi na nakatiis, nagutom na, kumain na siya. Kasi maagang naglaba yan, guys. Maganda naman tong ating ano eh, bayan eh. Diba? Marami akong bayan eh.
Ito naman dapat, ito naman gigibain.
Bawat partner ko, bayan ko. Naging bayan ko yung Cebu. Plus itong Dasma. <laughs> Hindi po ito yung kalsadang ginagawa. Yung po sa kabila pa yun ginagawa. Yung ginagawa na yan. Ang bagal ng partner ko maglakad oh. <laughs> Bilisan mo. Uy, may dumaan dito na bayan oh, be. May dumaan na bayan. Di ba bawal nga?
Ikot yan.
Ha?
Ikot yan.
Saan sila iikot?
Okay.
Saan? Saan sila iikot?
Hindi makadiretso.
Eh di ba kasi nga bawal dahil nga sira nga yung tulay. So iikot na naman sila.
Oo.
Ay bakit umikot doon?
Eh, yung punta dito, ikot yan dito eh.
Ah,
Ah, mabalik yan.
talagang bawal talaga.
Kasi yung bawal talaga. Tingnan mo man tuloy doon, tingnan mo na. Bago tayo bumili bigas.
Ano ba yan? Nakaharang ka sa akin pagbibideo. Hindi nakikita yung lugar.
Ano ko?
Parang, ano, init. Ay naku, nakaharang ka sa view. Nakaharang ka sa daraan. Saan sila umikot? Ah, dito rin.
Gumano, umikot doon, bumalik. Kaya sa ng ulo eh.
Hindi pa nila alam talaga. Pero ang motor, pinapayagan.
Ewan ko. Kaya yung motor doon.
Anong bibili mo dyan?
Pumunta tayo doon.
Saan?
Doon. Video mo yan doon.
Wag na, halika na dito. Hayaan mo sila. Parang napuno na yata yung akin ano. Parang umulit ako ah.
Bili mo ka
Stop ko nga to.